Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat! For today's video guys, ay magkakain tayo ng merienda kasi nagutom ako guys kasi naglinis ako ng kwarto. So alam nyo naman guys, ang trabaho natin. So maglin- naglinis ako ng kwarto. So katatapos ko lang kanina. So kakain muna tayo ng ah, tinapay with uh, Ladies Choice uh, chicken spread. Ba ang tawag doon? Ah. Nagutom ako guys. <clears throat> Shout out pala sa mga laging nasusupport sa akin guys. Thank you so much. Salamat po. Alam mo guys ka, pagod ako. Nakakapagod. Sana magiging mayaman na lang tayo, no? Walang pera. Ang hirap magtrabaho. Ang hirap kumita ng pera. Diba? <clears throat> Bagal. Ito yung merienda ko. Ah. Ayaw ko mag-juice. Sobrang tamis. Kasi, ito magbawas ang timbang ko. Kasi, mataba na tayo guys. Good afternoon sa inyo guys. <clears throat> Mm. Mm. So, pinost ko siya guys. Mm. Sa lahat mo ng mga <clears throat> mm. Pagkikwento lang ako guys. Meron ako nabasa sa ano ko, sa comment section ko na bahay ko daw ito. Hindi guys, hindi ko siya bahay ito. Bahay ng boss ko to guys. Hindi ko bahay ito. So, dito ako lang nakatira. So, siyempre, lilinis tayo, siyempre.
Mm. Yan, inuupuan ko guys, kusina ito. <clears throat> Ito yung kusina. Kaya nga lagi ako umupo dito dahil nandito yung upuan ko. Saka wala kasing wifi sa loob. So dito ako sa labas. Laging umuupo kasi may wifi kasi dito sa labas. Mm, guys. Mm. Ang totoong bahay ko guys, nasa Cagayan Valley. Doon po yung totoong ano, tirahan ko. Nandun yung nanay ko. Hmm. Makikita nyo rin someday pag uwi ko. Sa probinsya. Mm. <clears throat> Ang gusto ko lang guys ay tulungan nyo sana ako. Manood lang kayo sa mga videos ko guys. Um, hayaan nyo guys para someday makagawa rin, pupunta rin ako sa mga lugar na gusto ko. Kasi ang gusto ko talaga travel. Kaso wala tayong pera. Yun talaga ang pangarap ko, mag-travel. Kaso, wala tayong pera. Kaya muna mag-ipon para may pang-travel natin. Diba? <clears throat> Hmm. Mm. Ah, ang sarap ng tubig. Ginaganahan ako sa tubig. <clears throat> Jojo din na. Shout out po pala sa lahat po ng mga uh, O F W na lagi nagsusupport sa akin. Sila um, Inday, uh, Inday Kamuning, Marichu, uh, Maricel, um, Ladies uh, M, uh, ano pa? Motovlog, uh, sino pa ba yun? Mga Support. Nakalimutan ko na iba. Hayaan nyo guys, i, i ano ko dito, i-flex ko kung, kung sino yung mga naging ano, uh, nagpupunta sa akin. At salamat po sa mga nag-super chatter noong nakaraang linggo sa akin. Thank you so much sa inyo guys. At sana uh, andun pa rin kayo guys. Kasi alam nyo guys, uh, gusto ko na mag- mag-vlog sa ano sa ibang lugar. Kaso hindi ko magawa kasi wala tayong pamasahe, kulang yung pamasahe natin. No, gusto kong pumunta sa ibang lugar. So, mag-ipon-ipon siguro tayo ng pang ano, pang pamasahe. Para sa ganun, makapunta naman tayo sa ibang lugar. Yun yung pangarap ko talaga. Shout out po sa, sa inyong lahat guys. <clears throat> Yan. Tapos na ako nagmerienda guys. At tapos ko na talaga naglinis. Napagod ako. Napo, napagod ang lola nyo guys. Thank you guys. Bye. At sana po manood kayo lagi sa aking video. Sa lahat po na hindi pa nakapanood sa mga videos ko. Uh, please uh, subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog, and uh, click the notification bells la- para laging kayo updated sa aking susunod mga videos guys. Thank you so much guys. We love you always guys, and God bless po at ingat po kayong lahat. Thank you so much guys. Bye. Hi guys, andito ako ngayon sa ano, uh, nagiinom kami ngayon sa bahay ng friend ko. So ayan, mag magiinom lang saglit. Actually, naglasing na ako guys. <laughs> Nag-enjoy, enjoy. Clean, chill, chill lang ba? Chill, chill lang ba tayo? Ayan. So, ngayon, uh, dito ako. So, bye.